Seven up. Sprite yan.
Ano nangyari?
Uy, seven up.
Doon tumama eh.
Ayun na lang.
Kaya ano yung Audi yan?
Ah. Andiyan pare. Oh.
Tangat-tango ng hulog ning, dyan.
Patingin.
Ewan ko ba dyan?
Saka ano, roller coaster.
Basag eh. Parang loob ng bas.
Bobo. O, di ba sabi niya kanina magpapalit daw siya ng cellphone.
Ah.
Pagtayo niya, natapakan pa.
Sabi niya, Dapat nagpapalit ka na talaga.
Magpapalit ako ng cellphone. De pag tayo lumagpak sabay natapakan niya pa.
Hindi, may cellphone pa naman yan, isa.
Nino? Yung kanya nga. Napaka niya pa.
Hmm.
Dalawa naman cellphone yan.
Nalagpak na napakan niya pa.
Ang dami naman pang paggawa yan.
Hindi na ipapagawa, may cellphone pa yan, isa.
Eh yun nga, pasag ka, pasag na pasag yung gaming niya, Pio.
Reserba, hindi niya ginagamit.
Ah. Hindi, magkano lang naman original na LCD niyan.
Tinan mo ning, di- ayaw na magbukas.
1.4.
Ay, nagbukas pa yata nung.
Eh, sa akin, pinagawa ko doon kay Pare Jace, taga Malabon, 1.4, original na LCD, oh.
Natatouch pa ba?
Kasi sa iba, papagawa mo local yung nilalagay nila LCD.
Natatouch
Kaya nga yung sa akin nga lang parang local yung kinakabit nila, isang bagsak lang wala na, basag
Ganun rin presyo, titrahin ka, eh, yung tropa.
Natatouch pa daw.
na.
Gatouch pa?
Oo.
Pakita mo.
Ah, ay, tang ina, durog nga no. Durog no.
<laughs> Durong gago, bobo eh.
Durog yung cellphone ni Kulo.
Ay, hindi. Ano lang to?
Durog.
Tempered glass lang yan.
It's a prank!
Pero nalaglag, hindi.
Hindi, dinurog niya.
Gago to.
It's a prank! <laughs> Funny!